Sisikip lang siya. Nasaan na yung mga kahoy na nilagay ko dyan?
Ito, ito mga kapatid.
No, pinayasan na rin yung ating kanil mga soyo.
Tibay na, kay mga baga man siya.
Ha?
Tibay ito ay baga.
Wala na bro.
Ha?
Wala na.
Wala na ay.
Pahinga na, pahinga.
Ay, kunti lang na.
Mayroon pa ito. Mayroon pa ito. Putulin pa. Putulin pa.
Ano, ala?
Ha?
Pwede ba? Dalawang putol.
Oy.
Dalawa to.
Yan sukatan.
Ha?
Yan sukatan ka ba?
Yan ang sukatan.
Ay, wag pa. Subukan natin doon. Oh. Ah, yun.
Yan nga.
Usot pala ginabangan ng mga bata, kaya pala
Kunin ko. Yun dito ng putulin.
abang sa kusot.
Yung, sumro.
Wala ko nakalin na mabasa mo yung manipis.
Kaya nga, manipis ang mababasag na.
Tali pala sa ano, ano, ilaw. Ano yan? Dito yan.
Ha?
Lubid. Kailangan ko makapag laki. Laki say.
Manipis nga ba? Wala ko lang ka magbasa.
Asin mo. Kape!
Ay, lagari mo.
Ha?
Kape mo na siya ko.
Kape mo na.
Kape.
Kape.
Lagari.
Lagari. Wala, ang lagari.
Ay, ta ta ta. Pagod na yung lagari.
Yeah.
Nagtago na.
Yeah. Ay. Akin mo nang, ha?
Alas kwatro na ka Jo. Alas kwatro na.
Akin mo sunduin aking, aking kabayo.
Oo. Baba pala, yung manipis.
Ha?
Sabi do.
Ha?
Yung manipis na baba.
Oo, mabaak na.
Malutong.
Basta manipis.
Oo, malutong.
Eh, Kung guwapo. Para kong income yun ba?
Dito sa Caribbean.
Yeah, ay, nalunod ko.
Ang kapal, maganda pa mo.
Oh.
Dito among gihisgutan ron. Ah, kaya amigo ko dako tong income ron.
I- ikaw lang rin. Ikaw.
Ay, kuya.
Ira.
Okay.
Mapay.
Ikaw lang mo ito ba? Ay,
Pagpay na lang ni Ma, kaning kagisa rumanaw, kuya.
ay. Ha?
Kawaya.
Oh, kala na.
Yes, pa pare kabit bukas.
Ayo, tuloy ha.
Ha?
Go. Akong amigo ba, idol tayo sa among balay kay pasigluan to lang. Lain na
Malagi.
Di lagi na ako iloko sa yung six ito.
tuyo dito.
Ito.
Unay, six ko na iloko.
Wala mo rin ko pag mo kuya.
Ha?
Wa mo nga pag pinsan mo rin.
Wala.
Ay, gini tag. Tatay ba. Ay, kusugo sa bayan gini mga ay.
Pa-open dito. Sa'yo.
Oh.
Kana, para makuha din si Rafi Boy.
Ay, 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 ay.
Kana. Yun, no. Ta. Ta. Mo. Ta, mura po kontraktor si Rafi ba sa kon ba?
Kalaro eh.
Kawayan.
<laughs> Yeah.
Traktor sa kawayan.
Sanay sa tuan. Furniture.
Sana sa
Furniture.
<laughs> sa bambutsur.
Sanay sila sa furniture ba?
Akin mga sundon. Kabik! Sunduin ko muna si Kaloy ka. Basta niya tap ko doon, hindi ko maka...
Baka makatulog ka sa labas.
Malagyan ko ng kanto boy at tulis.
Asa na may karo sila G R de karo Ler. Ala G R karo?
Ha?
Asa sila G R karo sa Linlin? Para dapat register si Utlay ba? Aw.
Sana eh?
Sanay sila no?
Ah, pili mo?
Awan Linlin.
Sana eh?
Abi raw na sila sa Real karon.
Ha?
Abi raw na sila sa Real ba?
Wala sa nae kay ko may mga kamag-anak ni naigsuon ni ko nito Pilimon.
Real ba diya sa siguro?
Buko yung basag.
Ha?
Hindi, na naigilala na kay nag-away mara.
Real siguro diya sa Ha?
Inan?
Ah, oo.
Dong!
Oo, kuya.
Maulit, maulit na ko kay...
Hmm. Maulit ko kay nag Laptop ko kay bago ra ko dito sa kuana.
Mabalik ang bukod rin. Uy, kape pa kayo.
Ayo kay ma ayo.
Ano man? Uy, pa pahinga mo na.
Para matapos ito itong kailayahan.
Ayaw. Pahinga sa kay.
Ayo.
Kay, dito mo ka din ang biyahe day.
Sos lang. Sige lang kuya. Sige lang.
Sige.
Sa sa asawa.
Oh.
Ito, grabe ba ako?
Lugar mo sa akin ni Pido. Subic no. Sa akin ni Subic. Kay Pido ba? Pido liner.
Ha?
Kay Pido.
Oh, ako kasakaya na. Amigo lang kita. Nagdala sa King Mark.
Sa Subic daw. Hindi na sa Subic.
Oh. Ay, ah, baik naman ito na.
Hmm.
Gapo, kuha naman ang puros bulitas. Ito na lang sinabi na. Ito nang matulog.
Hmm.
Hindi nga metro dito ka sa'yo.
Hindi.
Ay, wala.
Ubuhin na yata yung metro.
Ah, magtrabaho. Naman na pa ko.
Ah, katig lang ko na ni, katig pagkabit.
Bakit hindi ka gumamit metro?
Ay, kita ko pagkapot.
Hindi.
Ito, wala na may platik ng pastarang platik pa rin.
Ha?
Saglit na lang
Hindi.
Agay, katawalan ng kwan.
pagsalpak na.
Kaya kulang sa kwan.
Ha?
Kulang sa bungkod ko. Kaya nakawat lupas ko.
Ah, di na basta-basta eh.
Ginamit mo yata sa kwan ah.
Ha?
Ah, dalag-dalag.
Wala man.
Ano dia? Itim na dia. Nylon.
Ang metro.
Ano ba yung kanina? Kilala mo yun?
Sino?
Yung tumamba dyan dalawa?
Ay, dun yun sa ano? Yun yata yung boss dun sa
Hindi man yata ako gumamit ng metro dito ay.
bangka ni ano? Alvin.
Nawala dito.
Metro? Nakasa ka na ng metro.
Ay, na.
Matay gihi. Paabot kang balot.
Hmm.
Yun?
Rudy ba, hindi ka gamit metro?
Hindi.
Um,
Nag-iit lang tayo sa mipis ay. Ay. Hindi, may pes ko lang. Takot pagkuhan.
oh.
Maningkamot ka ni makablan si tag tag Jesmel kay may premyo daw sa kasuyo. Sa parte dos mil.
<laughs>
Na premyo na na.
May premyo ako sa inyo.
Naingaw, naingaw,
Balita mo kita kay tagkita biyar daw.
Pag, pag sinong top one na ako, top one na
naingaw pagbigay lang sa Lord.
Mura sa flight ba dili ka to.
May libreng bigas.
libreng bigas.
May may premyo maka abot ka ilang kuta.
Hurot imong tinapay, hurot.
Na ubos na biling gamay.
Daghan ka nagsuki diha.
Kay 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 layo. Layo ang delivery na.
Agam, punta ka no.
Bawal May baka rin ang giputan.
Bawal.
Di ko bang kuan matagulis. Na sangkap.
Oh, ang negosyo po.
Bangkrap na ba si Kutan? Sa mahal ko ras palito karon. Uh, bugas kandaan ha mo sa kilo.
Di ba? Mm. Sarap.
Ah, yung palang boss yata eh. Tapos sila dala siya eh.
Ha?
Nga palang may-ari yata ng bangka.
Mm.
Wala.
Isda ni. Mga saram niya yung isda ni.
Bang na siguro na.
Pero yung siguro ba, ganing pamaon ba?
Oh.
Ganing tao ba ng kuwan ganing
Masaram yan, ano? Ulo.
kami huli mga kuwan ah. Sige.
Yung batuhan yata, no?
Ang bato ba mga dugso?
Mauran sila.
Magaling ko huli ng dugso sa tao nina.
Mura.
Ayos eh.
Mga dugso ba? Pamaon pa mga pambar.
Kabu sa mauring ko eh. Ini. Ito ng lagari pa sa kawayan.
Mahangin na. Mahangin na.
Yan, kapal boy. Hindi, ito makapalat. Pasin ang ano na eh.
Wala mo sila magkuhan. Ingat eh.
Asa?
Bagay, ba't nakikita yung kung lumaalon?
May gabi ba?
Ako tumago.
Ngangalan na.
Asa ka?
Ha?
Asa na ako?
Hmm.
Ah, binignit.
Oo.
Ay. Palipas na kay murag. Nan.
Pag nagtrabaho.
Trabaho niya.
Pag ganito kalilit, di na nagpapagihintay ng alon niya.
Mabisik ang bagong tinapay. Hindi na makaluto. Pero ito, minatagway na akong tinapay.
Alo na maghahabol dito, boy.
Ngayon na akong tinapay, ah.
Alo na maghahabol.
Uwi agad ah.
Pero solve.
Ako na tayo, no?
Ha?
Ako na tayo.
Bago na tayo.
Uy. Lumipad na, sayang yun. Mga piso din.
Ate mo kumayag ikan nimo siguro itong nakanulon ko.
Asa na to?
Bo? Kilo? Ay, ulit daw.
Ay, ada ko. Kaduha ko dito kay sakto ko dito tambak naman. Mga dua suruh kadaw siguro.
Baba ka na.
Oh.
Haba na.
Inom na dito.
Mamaya uli.
Ada ko dito sa bot, gisay dito sa tanong ko dito.
Pero tayo lang ito mga soyo. So, uh, makarating tayo hanggat maubos natin yan.
Inom siguro, din ka na siguro tulad siguro.
Yun.
Hindi naman ito namamasak.
Oh. Cover.
Mm-hmm. Hindi pwedeng walang harang ito dito eh. Delikado yung makina mapasok ng mga ano. Ba, mga plastic, biglang nahulog din sila.
Hmm.
Pero ito, hugot na ano, naangat-angat. Ano, hirap lang ilagay ito, pero sabi ko nga kung hindi ko na kaya, ay aking baba, puputulin at mag, lalo pag pinutol, magkakaroon pa ng pamakot sa gitna. Ang buti lang at kinaya pala. Mm-hmm.
Sa.
Ah, kaya pala ayaw pumasok, baliktad.
Baliktad.
Mm-hmm.
Kaya naman pala eh.
Kaya naman pala. Uh-huh. Butit hindi ko maipasok, kaya ang hirap pa naman itong papasok labas.
Patapos pa ako, boy, ah.
Kulang pa no.
Ano pala yun?
Yun.
Ari namang wala ito. Kaya lang ay sobrang kailangan sobrang ingat nila. Kasi baka mahulog plastic, tapos hihigutin ng makina. Kaya nilagyan ko para yun. Pero may mga butas-butas pa rin, at least maliliit na. Yan o. Oh. Ari na niyan lagyan ng kuwan. Ayan.
Hihikit-hikitin lang Jibin pataas oh. Ganyan lang oh. Gaganon lang oh. Mga pagkali ng tubig sa radiator.
Oh, si Sayon!
Hikit lang siya. Nasaan na yung mga kahoy na nilagay ko dyan? Ah, ito pala. Yun. Ano nga lang ito dito. Pwedeng patagilid na ganyan. Pwedeng pahiga. Siguro pahiga na lang para hindi kuwan.
Paspas ba yun? Paspas si si Raps T V Vlog oh.
Kagaling. Nauna pa yun, nakisa dito ah.
Ha?
Ito mo.
<laughs> Nauna mo ipa ako ah.
Bang, bang, oh.
Sukat naman.
Sakto ano eh.
Talag, talagang sinadya mo lang.
Loko. Hindi ko napansin bo.
<laughs> Dali.
Ba, pag islang bato ba yung pinunta na ito boy?
Pag pang isdang bato ay one hundred fifty miles.
Talagang. Ito, ito makapal.
No, pinayasan na rin yung ating kanon mga soyo.
Pasa na.
Espasa na ito. Kay habol pa na ito. Habol na sa lan. Kapag
Ah, wala na naman.
silong muna, silong.
Talaga naman.
Narin-rin ko away. Dito yan.
Yan sa kabila. Sa kabila.
Yun, kaunti na lang mga soyo. Tapos na kami ni Raps dito.
Three na lang.
Gawa ng dito, puputulan. Yan, puputulan. Tapos, bagong dugsong ulit dito. Panibago doon sa hulihan.
Hmm, may, yung dito, malaki ang kaputol na dito ah.
Tapos, oh.
Dalawa lang dito, no?
Oo.
Ang kahoy.
Ang dalawang kahoy lang. Di yan.
Ito lang. Para sa kontaineran lang.
Mm.
Hmm.
Pwede nang, kuha na yun.
Ha?
Pwedeng kawayan na ang ilalim.
Kawayan lang, kawayan lang ito nga, oh, yan.
Dalawahin.
Dalawa, oh, sa ilalim. Ito yung nakatali sa ilalim, oh.
Dalawa sa ilalim.
Tapos dito yung container.
Lagi ng tingin.
Dito, dito banda. Dito, huwag niyo tapat sa pinto. Pag ako lang, ha? Pero bahala pa rin siya. Pero pag ako lang, hindi ko lalagyan dito tapat ng pinto, pangit. Ang sahig hanggang dito, sa may kanto ng pinto, doon lang ang container.
Mm.
Kadami naman ang container niya. Pwede niyang, di ba, tagke doon sa kabila, o doon sa kabila, par paresan niya ng container.
Mm.
Ah.
Kay kung idiretso ito na puro container, kasya dito ang walo. Pag
Aba eh, madaming kako container yan.
di
Eh, sarado naman itong pinto na may hanggang dito ang taas ng container, oh.
oh.
Yung pinto niya, ganito na lang matitira, oh.
Oh.
Makakalabas siya, pero ang problema, mas
Suot-suot.
saka pangit tingnan.
Ito naman hindi kailangan ng maraming container yata.
Mm.
Wala, pangit sa itsura na may
Hindi, hanggang doon na lang sa may pinto, mas maganda para ko.
<laughs> dito lang, sa kanto lang doon. Doon sa ilalim, may lock, may ari pagpatungan ng ibang gamit doon eh.
Kay
Nandun yung battery, pwede pa namang haluan ng ibang gamit doon. Kahit may battery.
kay ang krudo naman ito mga apat lang ano, panglima yung nasa pinakantangke.
Oo. Panlima yung tangke, yung tangke ang laman naman ay dalawang container. Di, anim. Ah, kulit ng bangka nito, grabe naman kung yung ichiba nga eh, pagkadiyan lang kami una ka, minsan nga apat lang, minsan lima lang.
Mm.
Pag diyan lang sa patilayan, ito pa kaya liit-liit nito.
Mm. Mm.
Ilang araw lang pati ito eh.
Pampatigib na lang yun, pag dinamihan pa niya ng krudo, pang kargado lang siya sa... Tapos limang container ang tubig.
Mm.
Oo, kahit apat lang din ay. Apat lang din.
Uh, gawa ng sila na may mm, walong container.
Bali walang container nga lang ito.
Apat-apat kabilaan. Ay kasya na.
Oo, apat-apat lang kabilaan.
Kasya na. Apat-apat kabilaan.
Ay kung idiretso pa niya dito yung containeran ko.
Ay gasolina pa pala. Dalawang container no.
Oo, walang problema.
Ga
Ay, sus, di na lang sa gitna. Lagay, oo.
dalawang container gasolina.
Di na sa gitna.
Kasya na rin yun, dalawang container gasolina.
Ay, sus. So, kasi na yung gasino lang yung isang container, eh, tagal na nila maubos yun. Kahit nga isang container lang.
Hmm.
Kahit isang container lang. Kami, kaya marami kami gasolina at may sirisan.
Sirisan. Ano eh?
Ay dito na may walang sirisan, generator lang.
Walang sirisan. Generator lang.
Bagay nga. Tama nga lang isang container.
Pag gusto mo, bilhan natin ng diode yun. Minor-minor lang eh, may malakas ang ilaw. one hundred eighty lang yata yung diode.
Hmm, bilhan natin para makakuan. Minus-minus ng gasolina.
Hindi naman nasisira.
Ha?
Hindi naman nasisira pag may dayod.
Hindi, yung mga ginagawa nila, tinatanggal na nila yung kwan na. Kaso nga lang, pag magpapaandar ka na yun, dapat nakapatay lahat ng ilaw.
Hmm.
Ana.
Gawa na pag ipinandar mo humirit, aabot ng three hundred volts.
Sunog. Ah, putok.
Oo, mapupundi ang ilaw.
Oo.
Kailangan, eh, pag ino-normal mo muna yung andar, pag normal na, saka mo siya, ano, saka mo siya i-on, pag naka-normal na.
Tama na yun, boy. Niloloko mo na sarili mo niyan.
Tinatanggal yung E D R.
Masyado mong hinahapit. Aray!
Uy.
Ay, pinagsasasayang. Kakailang patong ko na.
Paapat na.
Ano, eh, kulang pa sa na ibibitawan mo na. Tingin mo muna, pag isang pulgada na yung lutang, saka mo bitawan.
Masakit pa ipit daw ay.
Pag ganyan lang kalakas ang palo, hindi pa makakapatay ng kuko yan.
Bah. <laughs> Masakit sakit ganyan, maski hindi mapapatay. <laughs>
Hindi pa kaya pumatay ng kuko yan, pag ganyan lang.
Hindi gula.
Dugo lang. Tanggal pati ang kuko.
Yan, back up, back up.
Dig.
Uy. Ay, dito ay.
Ito gabi do, tinumin na ito.
Ano ba isa? Okay. Wala ka na sa tiba.
Ah, yan sa tagayan diyan.
Ulit ulit itong kukong ito. May corona, may bulitas.
Ano
Hmm.
Tingnan ko ito ito nga. Parang dito naglagay dito. Kasi ito talaga lagay ng sandero eh.
Ito, magilid na naman sila.
Aray ko.
Yun na nga.
Yan mo nga nalagay.
Ha? Dito.
Yan mo nalagay ito.
Pangat man to.
Mga manipis na.
Ito nilagari ng likod dito.
Pangit. Ayan.
Ang talim na ito.
Ayos na. Bukas ulit tayo at maghakot pa tayo ng ating gamit.
Una daw ng kape dito, ng dilim.
Ayan oh. Lalagyan pa to ng kawayan dito. Pangharang. Para pangdepensa.
Mabigat pala ito.
Oh, aroy.
Oy.
Nangyari?
Oh.
Bakit?
Napahiwalay na ano dito, ba't pinawala na dito?
Bakit aroy?
Alin?
Doon. Kala ko na wala na dito eh. Ano hindi pwede mapahiwalay?
Alin, alin? Yung panghasa.
Yung pag panghasa at saka ano.
Patanggal.
Oo, dapat laging magkasama yan.
Dapat yan ay laging magkakasama eh. Ay pag oras at nawala ang isa nito, ay problema na pag maghahasa.
So, yun lang mga soyo. Bukas ulit tayo. At uh, gabi na. Naantok na pati si Rapi.
Dilim na. Alas sais.